Mga ka-useful, andito po tayo ngayon sa parteng Bulacan na kung saan ay ah, papakita po natin sa inyo yung paraan ng kanilang ah, paggagamot sa nakagat ng aso. So dito po yung lugar nila. Tingnan niyo po, napakaganda ng lugar nila. May mga halaman pa. Ayan po. So ayan. So dito po sa lugar nila, titingnan po natin yung paano yung paraan ng paggagamot nila sa nakagat ng aso. Talagang napakabisa naman po. Kagat ng ahas.
Hmm.
Tatanungin ko po kayo. Ito po si yung si Tita Pele. Siya po yung isa sa mga ah, gumagamit ng paggagamot dito sa sa mga nakagat ng aso, nakagat ng ahas. So ano, tanungin ko po kayo, oh, mga pusa.
Pusa kamo. Oo, daga.
Ayan, pusa. So ano po yung ginaga si- ano po yung ginagamit nyo na ah, paraan para magamot yung ano mga tao?
Eh, eh, gumagamit ako ng bato sa pagkakabit ng ahas, aso, pusa, daga.
Ayun. So sige po.
Ah,
Ano pong ano ano po yung ginagamit nyo?
bato ro ng anyulo nga ata sa ibang bansa yun.
At anyulong.
Ay, oo, a- anyo, ano, yung, mm, ano ba yun? Yung hayop na anyulong ang pangalan.
Ah.
Galing sa ibang bansa.
So ano, pwede po makita yung ginagamit nyo na ba to?
Makikita ko ba?
Opo. So ayan po. Ayan. Ayan po. Ano po yan? Kahoy? Kahoy po ba yan?
Sungay ng anyulong.
Ano po ba yung anyulong? Anyulong?
Hindi ko alam eh. Yan ang sabi ng tunay na may-ari.
Kalabaw?
Hin- Hindi ko alam kung anong hayop si su- yung anyulong na yun eh. Yan sabi ng tunay na may-ari.
Ah, anyulong.
Sungay ng anyulong.
So, ayun po yung sungay ng anyulong.
Marami na po kayo nagamot niyan, nagamitan niyan.
Marami na, ano, tatlumpung taon na ako nagkakabit.
Ayun.
Tatlumpung taon na ako nagkakabit kahit awa ng Diyos. Hindi na mamatay, hindi na, hindi na, ano.
Bumabalik pa po sila sa inyo.
Oo, mara- araw-araw may dumarating.
Ah, okay.
Tiga Malayo, tiga, sa, eh, tiga Maynila, tiga San Miguel, San Rafael.
So, ayan po, napakabisa po nitong anyulong.
May panghanap.
Hindi po siya kahoy, hindi siya bato.
Hin- hindi basta nagkakabit, may panghanap.
Sungay siya. May panghanap.
Kakain ka, hingi
Ito ang panghanap.
Ayun.
Hingi kita pagkain.
Ano po yung panghanap? Ayun.
Itim, itim.
Oh, sa atin.
Ito ang panghanap, hindi basta nagkakabit. Yan ang panghanap.
Ah, paano po yung ginagawa, inaano?
Nilalagyan ng alcohol, tsaka pagkatiyo na ihahagod.
Ah.
Ihahagod mo to, kung saan naman to, doon ang kamandag.
Ah, ganun po ba?
Oo, hindi basta nagkakabit. Marami kasing nagkakabit ng bato, walang panghanap.
Hmm. So, yun po.
Dugo ang dugo,
Ang tawag po dyan sa panghanap na yan?
sungay daw ng anyulong, sabi ng tunay.
Ay, ito po, yung, yung black.
Ah, ire.
Opo, yung black.
Kasama rin ito.
Ah, sungay din na anyulong din yan.
Oo. Kasi, kasama to, iba to itim.
Hmm.
Ire, oh. puti nung araw ito, umitim ng umitim sa katagalan.
Ah.
Napakatagal na nito. Namatay na yung si, si Tata Enteng.
Hindi po bato yan, bato.
But, hindi tunay na bato sa lupa.
Parang,
<laughs> Sungay ng anyulong daw, yung sabi ni Tata Enteng siya, ang may-ari talaga niya namatay na, matagal nang patay. 20, hindi lang 25 taon namatay.
Eh, hindi ba yung may ano kayo na kinanang ninang ito galing yun? Nasaan yun?
Eh, ala na, sinanla na sa akin dito nga, ito nga, ito nga.
Ah, sinanla.
Sinan, sinanla ni Jojo at hindi nila magamit.
hmm.
Kasi pag hindi ka marunong, makakamatay ka. Eh kasi ako katulong nung tunay na may-ari.
Kaya na, kaya na,
Ah, na-train na kayo.
Katulong akong katulong akong nagkakabit ng tunay na may-ari, kaya nasanay ako.
nakatuto kayo na natutunan.
Hmm.
Isinanla sa iba yan, hindi nagamit. Na-ospital ako ng dalawang linggo eh. Hindi sila nakapagkabit. Kasi pag hindi ka marunong, makakamatay ka.
Hmm.
Kasi sasabi, kagaya ni Roger, nung hindi marunong, nagkabit si Roger, eh, naghanap ng kamandag si Roger. Sabi ni Roger, wala. And sinabi niya, walang kamandag. Pero may, nung, nung, nung umaalis na, suka na ng suka. Ahas. Kalahating oras, sabi ng doktor, patay yung pasyente. Eh kasi hindi siya marunong eh. Basta hindi ka marunong nagkabit ka niyan, makakamatay ka.
Hmm. Ayun.
Eh ako marunong, makita ko lang yung kagat nila, alam, alam ko na.
Yung sa anak hindi pa.
Ah.
Dahil tat, hindi lang tatlumpung taon ako nagkakabit.
Ayun po.
Napakatagal na. Kaya marami nagtitiwala dito sa una, una sa Diyos, ikalawa sa bato na to, marami nagtitiwala.
Opo.
Kasi yung mga mahihirap na walang pampasaksa, malaking tulong sa kanila. Nag, kasi sa sa pag nagpasaksa ka, magkano unang saksak? 1,900.
Pero doon dito, tumatanggap lang ako ng hanggang 400 lang. Oh, napakalaki ang kaminusan.
Mm.
Eh, tatlong saksak pa sa ospital.
Sa, sa mga kaibigan, interviewin po natin yung mga la, ah, meron ng karanasan sa pagpapagamot kay Tita Pele dito sa Bulacan. So, ang pangalan niya po ay Ate Miriam.
Miriam.
So, ayan po sa Ate Miriam. Shoutout po kay Ate Miriam. So, eh, ano po, yung- pang ilang beses niyo na po nagpaggamot kay Tita Pele?
Dalawa na po. Tapos yung tita ko dito din nagpagamot. Ahas naman ng nakagat siya ng ahas.
Yung nakagat ng aso.
Yun ang, yan din ang nakapagpaano sa
Alupong, alupong,
Ayun.
kanya.
nakagat ka mo ng alupong.
So, hindi na po kayo nagpapunta sa doktor. Di- Dito na mismo diretso.
Hindi. Hindi.
Ah, ay. Ayan po si Kuya yung na, ano, na gamot. <clears throat> So, napaka kayo yung ano, yung proof na mabisa talaga yung ginagamit ni Tita Pele.
Mm. Oo, marami na talaga. Basta may nakagat na ano dun sa amin, dito gumagawi, dito namin tinuturo.
Hmm.
Kasi nasubukan na namin magpag ano sa kanya.
Ayan.
Na maganda, maganda naman ang naging ano, okay naman.
Talag, talagang umaano. Eh, Hindi na nagpapasaksak.
Kaya maina, malapit na, mura pa.
Hindi na nagpapasaksak.
Ayan.
Hindi yung kamukha sa, pag sa ospital ka nag-ano, pabalik-balik ka pa, tapos malaki mauubos mo.
Pabalik-balik mo, tatlong balik ka doon.
Ah, po. Hindi na kayo ano, hindi kayo uminom ng gamot.
Hindi. Basta yan lang po. Kasi bago kami umalis dito, tatanungin namin kung okay na siya. O sabi, okay naman niya.
Basta ang ina, ang ginagawa doon, i- yung kakabitan ko ng motor, tsaka ako papainumin ng amoxicillin magat hapon.
Mm.
Ah, meron po palang gamot para sa sugat.
Eh, kasi pagkakasisinaksak, hindi kasi, oh, para lang gumaling sugat.
Ayun.
Kasi tanggal yung rabies, pero yung infection, gin- ginagamot ng,
Nagagamot din
Ayun.
nung ano, nung gamot na
antibiotic.
Mura lang naman yung amoxicillin eh.
amoxicillin. Ayun, yun lang ang gamot ko. Kahit
Eh, totodasin ko yun. Pagka ganun kinagat eh.
Ano pa yung nilalagay nyo?
Kid,
Bato.
Bato pang ipit.
Pansipsip ng ano.
Ah, ba?
Tsaka mo likutin.
Huwag mo anak likutin para sumipsip yung bato.
para din si Amang to eh, nanginginig din.
Ito yung mga isa, oh, siya, sumisip-sip na yung isa.
Eh, heri pa isa, yung kagat eh, oh.
Kaya mo siyang, uh,
Ayun na, oh.
hindi ko makita, ginurlit ko din eh.
Eh, di linisin mo. Pahiram ang bulak, eh, eh ano eh.
Huwag mo baluktot kasi andun sa, sa binabaluktot mo yung hiwa.
Eh,
Dingurlit.
Ba mapilay.
eh ikaw na nga eh, nangangawit ako eh.
Kaninong aso yung ano?
Nakakagat.
Yung tiga pasok mo
Doon po sa bukid eh.
Ah.
sa pan yan eh.
Dapat i- i-ano niyo po yung aso, honey.
Opo, kailangan mag, mag, oo.
Pinsan ni San Jose yan.
I-monitor niyo po yung aso.
Oo.
Pinsan ni San Jose.
Eh, paano ang ano nun?
Ah!
Hindi, basta yan eh, nakabitan, wala na yon.
Pati.
Basta kaka- makakabitan ng marami yan, hindi wala na yan.
Hindi na siya kailangan, eh, ano, eh, ano, anti, ano, barabis.
Ah. Ano?
Anti-rabies.
Hindi, ano lang, amoxicillin lang pinapainom ko.
Bakit?
Hindi ko makita yung gurlit. Diyan, makuno nga yung flashlight.
Ano po? Ano daw? Amoxicillin?
Kunin mo yung flashlight.
Oo, amoxicillin para sa sugat.
Yun ang inaano ko eh. Hindi, tetano yun sa rabies. Eh, sa ano, sa anti-tetano.
Antibacterial. Mm.
Una kaya?
Tingnan ko nga dyan, mang. Yung, hi- yung gurlit ko eh.
Labo ilong mo eh.
Nagurlit ako eh.
Ang tanda-tanda mo na kasi.
Gago, sasampalin kita.
Si Tita Jama.
Ano ba yung ginurlit ko rin yung pa Ano yung ibang gurlit?
Bato.
Hindi ko makita. Tingnan ko nga.
Sa puno, ay sa sa puno ba yan nakukuha, Tita Pel?
Hindi. Ah, sungay daw ng anyulong yan, sabi ni Tata Enteng.
Sungay ng anyulo.
Sa ibang bansa pa siguro yan.
Ang aso yun.
Alupo, alupo nga dito eh, hindi natatanggal eh.
eh.
Alupo nga eh, kayang-kaya ng bato eh.
Ano po yun?
Ha? Yung, yung ahas na alupong.
Ah, Ano yun? Ahas? Ah, ah, cobra.
Cobra, kaya niyan. Bato na yan. Malakas yan. Matagal na patagal na panahon na ako nagkakabit. Awa naman na.
Dapat yung dugo niya.
Hindi, sinisip-sip yan.
Oo nga, ilan na?
Sinisip-sip na yan. Sumisip-sip na yan.
Lima ho.
Walo, bali walo daw
Ilan na yung naalagay mo?
Lilima eh.
po, walo.
Bali, walo na rin dyan ang dalawa yung isa eh.
Kasi dalawa yung isa.
Oh.
Two, four, six. O, tsaka dalawa.
Oo, walo na.
Walo na. Tatlong oras yan, ano? Tatlong oras.
Mitit na.
Umiitit na eh.
Mitit yan. Basta yan eh, ganyan.
Iri nga, oras na ikabit ko, umitit na eh.
Oh, mitit na yung isa kagad eh.
Nandiyan yung rabies, Tita Pele.
Hindi, nandini na sa alak-alakan din, eh, din eh.
Ah, na, na, ano niyo na po
Naugat eh.
Umakyat na,
ba?
Naugat.
hinanapan ko na.
Nahanapan niyo?
Basta kasi ganyan, naugat.
Mm.
Kasama na sa ano yung kamandag nun.
Buti nas na, ano, naka, nakuha na agad.
Hinanapan ko na eh.
Hanap naman siya.
May panghanap naman.
Pagka wala namang kamandag yan, malalaman pagka walang kamandag.
Hindi naman dumi...
May panghanap eh.
Hindi naman dumidikit pagka alang kamanday.
Hindi didikit.
Oo, hindi didikit.
Kung saan dumikit, Tita Pele, doon magugulitan.
Oo. Hindi, binaba ko na n-
Hindi kasi,
Ah, pinababa niyo.
babaloktot eh.
pagka yan, hindi, hindi sumipsip yan.
Babaloktot.
Walang kamanpreste. Yung matanda, tingnan nyo hanggang yan, buhay yun.
Eh, Dito rin nagpaabot si Nang Nining yung nakagat ng ahas
Oh.
Ay, yun ang kinabitan
noon.
Oh, si Aling Neneng, yun ang, yun ang tuwan-tuwa nga yun at hmm.
ko, yung nakagat ng ahas. Yung masyado hagulgul ng mga anak.
Oo, pati mga apo.
Naku po, yung mga anak, ah, is, ang naghatid dito ng tatlong taxi.
Kala, kala mo may nag, na,
Tapos yung mga anak eh, sobra agulgul.
Dalawang babae.
bibili ko sa tindahan na eh, ba't ka kami nagkakarera yata ako ng konti? Yung pala, anak pala yung isinugod.
Hindi, sabi ko doon sa mga anak, tumahimik kayo at mabubuhay yung magut nanay nyo.
Ay, yung nanay. Nanay nila yung isinugod.
Ano yung
Nabuhay.
Oo.
nakakagat? Ulupong?
Alupong.
Malupong, oo. Eh, nasa bukid.
Alupong yun.
Namimita siya yata ng ano, kung
Alupong yun ay namimitas ng okra.
Namimitas ng ah, okre,
sinugod.
Okra.
naka, ano yung alupong oras na tinuklaw na gano'n eh.
Po.
Ki- Hindi, uma, umalis ng konti as, babalik na naman, kakagatin
Nanigas, nagas. Ay,
Babalik na naman daw.
na naman.
patay.
Mm.
Matapang.
Malakas ang loob ng matanda na yun.
Malakas ang ginawa eh.
Boy pa.
Yung
Eh
Buhay pa mo.
ano,
kaya lang nung dalhin dito, nung dalhin dito,
Mm.
Kinabitan nga niya.
abay buhay eh.
wala nang kibo, pangko-pangko na lang.
Ah,
Ah, ano na
May,
binuhat.
po ba siya? Na parang na-paralyze na.
bi- basta binitikan siya ng, ng goma.
Hindi, pangko-pangko na lang kasi may bitik, may bitik,
Ah.
Mm.
Safety na yon.
may bitik binikan, binitikan dito.
Mm.
Ah, ah, tinalian para hindi umandar yung ano.
Oo, tumakbo yung anak nung sumisigaw siya, tumakbo yung anak, may
Oh, eh sabi,
Ah, ah.
dala ng goma.
Ah, ah, para talian na.
Tapos tinalian na rito sa ibabaw.
sa asarol pala nakalagay yung goma.
Ah, ah.
De, kalok, pangko-pangko lang eh.
Eh, yun, inano na naka.
Ah, ah.
Dahil tatlong taxi nagatid.
Si nanay din, nung nabuhay, nabubuhay
Mm.
Tapos eh, nang ituto ko yung panghanap ko, eh, naku po.
noon eh, nakita na rin yun eh. Sa ano naman nadal, dinala sa pande.
Tapos nung hinggurlitan ko, itim na itim ang ng
Napakalakas.
Lumabas.
Tayo naman.
Dugo.
Oo.
Sabi
Yung isa.
May kakambal na aso na.
ko, eh, di masyado iyak ng tatlong anak na may asawa na.
Ah,
Mm.
sa baliwag eh meron eh.
Sabi ko, huwag kayo umiyak, mabubuhay yung nanay niyo.